Hi guys, good morning. <laughs> Nakoy dala ko Andre guys, oh. Pomelo. Tapos may saging pa guys. Dalawang ganito. Galing sa Mawab. Tapos may pomelo tayo guys. Ito yung pinakaunang bunga ng tanim ko na pomelo sa Mawab. So tinanim ko siya guys 2014 ata, di ko na maalala. So 10 years. So balatan natin guys. Ito yung pinakaunang bunga ng pomelo. Tapos wala. Yan guys, oh. Pula. Pula siya guys. So balatan natin guys ha. Pinakaunang bunga sa tanim kong pomelo. <laughs> Nagbunga na din guys. Tapos sabi nila, pag unang bunga daw, lihian mo daw yan. Isawsaw mo sa asukal. Kaya may asukal ako dito guys. Isawsaw daw sa asukal para tumamis. Yan yung ano mga pamahiin guys. Tingnan nyo guys. Hinog na. La guys. <laughs> Pag abot ako Mawab, gihatag ning Randy sa ako. Iyan na din ano. Hinarvest siya na guys. Actually madaming bunga na to, yung iba maliliit pa guys ba. Tapos yung iba nahuhulog. O, tingnan nyo guys, oh. Pula siya guys. Basta maalala ko 2014 ata ko to tinanim. Sa likod ba, sa likuran ng bahay nila Randy. Kami tinanim din ako doon na ano guys ba, yung may tinanim din ako doon na lansones. Di ko na update yun kung ano nangyari. Hala guys, oh. Pula siya.
Okay. Pula kayo guys, oh. So, tiin natin. Hala guys, oh. Seedless pa jud. So, may asukal tayo guys. Kasi unang bunga, <clears throat> unang pitas. Para tumamis daw yung mga bunga, yung una daw bunga isawsaw sa asukal. Di lang guys. Yan. So, hala guys. Hala ka guys. Sa next guys, ipakita ko yung puno. Maliit lang tong puno nito guys ba? Parang ganito lang guys, oh. Tapos may bunga na. La. Juicy pa jud guys. Kahit hindi mo na isawsaw sa asukal guys, matamis na. Ay, salamat Lord. Subukan nyo itong ganito guys pag may mga tanim kayo. Yung unang bunga, pagkain nyo, itawsaw nyo sa asukal. Para yung mga susunod na bunga, matamis ba? Yun yung mga sabi ng mga matatanda, ah. Yun yung mga sinusunod nilang mga palihi guys, mga pamahiin ba? Juicy guys ba? Juicy.
Binigay sa akin ni Randy nung pag-uwi ko. Tapos sabi ko, kay gaan man guys, gaan ba? Kala ko hindi pa hinog kay, di ba pag ang pumilo na hinog, mabigat man siya. Ito nung paghawak ko, gaan lang. Sabi ko, hilaw pa siguro. Pero tingnan nyo guys, oh. Seedless pa yun guys. Seedless. Bali, dalawang puno to guys. Nagtanim sila din sa kanya. Nagtanim din ako ng sa akin. Tapos ang nauna na munga, itong sa akin. Yan guys, oh. Subukan nyo to guys ha. So maraming salamat.
So yun guys, maraming maraming salamat sa lahat. Yan yung gawin natin sa ating mga tanim, no. So isawsaw natin sa asukal yung mga unang pitas. So maraming salamat sa lahat sa mga nanood at sumuporta sa ating channel at sa ating mga member na patuloy na sumuporta. Maraming maraming salamat at sa mga silent viewers, sa ating mga YT friends. Maraming salamat sa patuloy na suporta nyo sa aking munting tahanan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat.